Hi guys, good afternoon and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, I'm so sorry if para akong bumubulong. It is because I'm really not feeling very well since yesterday. Monday and Tuesday, masama yung tiyan ko. And then, it started yesterday, para akong lalagnatin. Pero ayaw niyang lumabas. Ganun yung pakiramdam ko. But anyhow, without further ado, mag-unwrap ulit tayo ng mga parcel ko that has arrived couple of days ago. Tawag nito, ngayon ko lang siya ma-unwrap kasi nga wala ako dito sa bukid and for the longest time, ngayon lang ako umuwi talaga. Umuwi ako nung August 12 because it's my dad's birthday, pero 1 hour lang ako dito and then went back straight to downtown kasi kinabukasan, madaling araw ang duty ko. So anyway, I only have two. May dalawa ako because the other one, pinadala na nila mama sa downtown and ano yun, para sa friend ko din yung isa. Hati kami kasi doon. So, this one, itong medyo malaki, came from Antonio DC Sports, Pangasinan. Oh, Pangasinan pa pala to. Yan, this one. Pangasinan. Okay. So, let's open. Wala siyang butas. Ayan. So, ito ay dineliver ng JNT. Ayan, oh, JNT. Ayan siya. And pinurchase ko to siya sa TikTok Shop. Always, TikTok Shop ako kasi mabilis. So, let's open. Ah, okay. So, ito yung binili ko. Medyas. Yeah. Medyas na Nike. So, this is for my running. These two, black and white, are high cut, sabi dito, it's Crew Men's Shoe Size 8 to 12, Performance Cotton Cushion, Soft and Dry na high cut. Oo. High cut ito. Tingnan niyo ang haba. So, dalawang high cut and then isang, tatlo lang pala in-order ko. I thought all the while, apat yung binili ko. Hindi ko na matandaan. Siguro nga. Let's see. Let's check kung tatlo nga lang talaga in-order ko. Oops, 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 oops. <laughs> Si Telma. Wait lang. Tingnan natin yung ano, order ko. Kasi, ang pagkakaalam ko, di ko na matandaan kasi. Normally, pag nag-order ako, ah, okay. So, ang order ko ay three pairs in one pack na black at saka three pairs in one pack na white na matataas and yung maikli. Eto.
So, ito yung maikli. Ano, tawag nito? Isa lang, tama. Tatlo lang siya lahat. And then, so ito tatlo, tama. I'll bring this one sa downtown kasi nga, lagi ako nagra-run lately. And then this one, in-order ko din siya sa TikTok Shop and it's from TikTok Shop again. <laughs> Sorry, sorry. It's from TikTok Shop and it was delivered by the Courier Flash. Yan siya. So, wala siyang butas. It's sealed. Sealed siya. Walang butas. So, let's open. Yan. So, these are... Ay, in-order ko pala to sa, wait lang. Pirma. Pirma. P-I-R-M-A. Metro Manila, Binondo, Norte Red Gate, or North Red Gate, ewan ko. Sa taas ng Security Bank. <laughs> Nakalagay talaga, sa taas ng Security Bank. So, yan siya. So, I ordered three. Let's see nga kung maganda nga tong quality nila. So, these ones are running shorts, guys. Kasi, di ba, alam nyo na tumatakbo ako. So, these are breathable running shorts. So, kung mapapansin nyo, meron siyang butas. Ayan. May mga butas-butas siya. Oh. And then, meron siyang built-in na cycling. Parang cycling brief. Ayan, oh. Ito siya sa loob. Para siyang supporter ng inyong mga ekoigs. So, ibaliktarin natin. Ganito siya sa loob. Ganyan. So, ito siya. Pasensya na ha kasi yung ano ko, yung phone ko ay nakapatong lang sa plastic. Tsaka may sandalan. So, ito siya. Ganito siya ka. Kung isusuot ko siya ngayon, ano, kakati yung aking katawan. Hindi ako nagsusuot ng bago na hindi nilalabhan kasi makati. So, I ordered three. This one is the dark blue, midnight blue ito. One. Then I ordered black. This one is the black one. This one is the black. And then this one is the gray. Halos wala silang difference. <laughs> Gray. So kung pagtatabihin natin silang tatlo, ito siya. May iba naman yung kulay niya, di ba? Ayan siya. So, tingnan nyo. Stretchy. Okay naman siya. Pero feeling ko, pag sinuot ko to, maluwang sa legs ko. Ito.
So magsusuot pa rin ako ng ano, ng brief. Ang brief ko na ginagamit is Milo. In-order ko din siya sa TikTok Shop. Medyo mahal siya pero maganda dahil para kang walang suot. Masyado siyang ano, masyado siyang dumidikit sa ano mo, sa skin mo, sa balat mo talaga na to the point na feeling mo wala kang sinuot na brief, ganun, na undergarment. So, when it comes to the ano, to the material, okay naman siya. Okay naman yung material. Tanggalin natin tong ano. Kasi usually dito ko makikita eh. Dito. Kung magtatagal to or, pero feeling ko hindi siya, yung ano niya, yung itong material na to hindi masyadong maganda. Ito. Maganda ang material nito, yes. Ito. Pero maganda naman siya. Okay naman to. Pero itong ano niya, yung parang tali niya, parang ordinary lang. Yan siya. Yan. So itong tatlo na to, dadalhin ko sa downtown because I will be running again on Sunday. So dapat gumaling na ako, guys, para makapag-run ako ng maayos. Hindi ako nakapag-practice ngayon gawa nga ng uuwi ako. Tomorrow, babalik na ako sa downtown kasi may pupuntahan ako and magpa-practice running na rin. So, <coughs> excuse me, let me try to open this one <coughs> so that you will all see as well. This one is, <coughs> yan, nakaano naman siya. Yung parang meron siyang pandikit. So, pwede natin ibalik. Kita niyo pusa. Sino yun? Si Baste. Sa may TV. So, ito siya. One. One. Two, three. Three pairs. So, umu-order lang ako actually ng ano guys. Umu-order lang ako ng mga gamit ko pag meron akong naiipon sa mga allowances ko. Yun. Kasi, alam niyo naman na masyadong, ano ang, masyadong, tawag nito? Maliit ang sahod ng mga nurses dito sa Pilipinas and hindi ka talaga makakabili ng gamit mo kung hindi ka magtitipid. Kasi kung, oo, makakabili ka ng gamit mo, pero wag ka nang kumain, ganun. Kaya magtipid ka para makabili ka ng gamit na gusto mong mabili. Ganun. So, yun yung short ha, short version. So, papakita ko sa inyo yung longer version. Ito yung longer version niya. Ito.
Sa mga nanonood dyan, if you want to sponsor, <laughs> sa mga gusto mag-sponsor sa akin sa mga run ko, sa mga takbo ko, yung marathon ko. Ang marathon ko kasi, inaabot ng nasa 1,200 hanggang 1,500 ang isang takbo. Pesos ha. Nagbabayad kasi talaga ng registration. Kasi pag tapos mo sa takbo mo, bibigyan ka ng medal, bibigyan ka ng damit, yung finisher shirt. Oo, na tinatawag finisher shirt, at saka ng ano, ng pagkain. So kasama na yun lahat doon sa event. Yun, sa gustong mag-sponsor dyan, 1,500 lang naman. <laughs> Baka may gustong mag-sponsor, i-message nyo lang po ako. <laughs> Ayan. Ito yung sa ano, ito yung sa mahaba, mataas. Oh, di ba? Ang haba, oh. Nice. Then yung puti na lang. And thank you pala sa mga nanonood pa rin sa ano ko, dito sa aking YouTube channel, kahit wala naman na masyadong kabuluhan yung mga pinag-aano ko dito. Puro na lang unboxing. <laughs> Pero nandyan pa rin kayo nanonood. Thank you so much. Sige lang, pag hindi na tayo masyadong busy, balik tayo sa ano natin, dating gawi. So, isipin nyo na lang na itong puti, ganun din kahaba dun sa itim. Kasi parehas lang naman sila. So, ito lang yung nakuha ko for today. This is for my running, guys. So, huwag niyo akong i-judge kung bumili na naman ako ng gamit. It is because this is for my running. Kailangan, kailangan ko to ngayon. So, yun lang. Again, if you want to sponsor me for my running, you can message me on my Facebook. Thank you guys and have a great day. Keep safe and stay healthy. Stay happy. May the Lord bless us all. Bye-bye.